Kumaring Marta, eh, talaga nga palang napakahirap sa kalooban pag ang iyong asawa ay lumipad ng ibang bansa eh. Aba, eh talaga sigurong nakaka-homesick baga pati, nakaka... Ay basta talagang nakakalimot ka na baga sa mga nangyayari at parang napapabayaan mo na pati ang iyong sarili. Di baga? Eh sadyang tunay, Kumarites. Sadyang tunay, mahirap talaga sa mag-asawa lalo pag ang iyong asawa ay lilipad ng ibang bansa tapos ikay maiiwanan. Talaga naman nakaka-stress. Sa simula lang. Sa permero eh, talagang ganay ang mahirap sa kalooban. Pero pag tumagal-tagal eh, hindi na rin, Kumarites. At saka sa makatuwid, Kumarites, eh talaga sigurong namimiss ng isa't isa, lalo na pag mag-asawa ang naghiwalay at pumunta sa ibang bansa yung lalaki. At eh, eh talagang mahirap, Kumarites pala eh. Gawa ng, siyempre maaalala mo yung inyong ginagawa araw-araw. Lalo na pag kayo kakain ng sabay, liligo ng sabay. O tes, eh talaga namang napakahirap sa kalooban, Kumarites, honey. Ay, sino bagang ginaganayon mo, Kumarites? Sino na baga pati ang lumipad pa ibang bansa? Sinong sinasabi mo? Eh, eh. Ay, ang ginaganayon ko naman, Kumarites, ay iyang si Pilot, ah. Tingnan mo si Kumaring Pilot, ah. At kinakausap na yung manikang mag-isa. Ay, digat ang asawa niyan ay kakalipad pa nitong nakaraang taon. Nung November twenty-three ata lumipad at pumunta ng Saudi. Oh, ay tinan mo ngayon at pagpasok ng January ay daig pa ang naputokan ng kwitis ang buhok. At hindi na yata magawang magsuklay man laang at hindi na pati yata naliligo. At parang homesick na homesick doon sa kanyang asawa at siguro ay kulang na rin pati sa dilig. Di ba ga? Ay depende rin siguro, Kumarites, sa asawa. Pag talagang hindi ka sanay na wala siguro ang asawa mo sa iyong katabi, ay di ganyan nga siguro ang mangyayari. Kaya si Pilot naman ay hindi din natin masisisi at mahal na mahal niya ang kanyang asawa tapos biglang aalis at sasakripisyo yung mga ganyan. Talagang sakripisyo yung mag-asawa, Kumarites. Ay, awan baga kung bakit nagkaganay na pati ang si Pilot. Ah, naman ah. Ay, oo nga, Kumarites. Hindi naman perming yun laang ang aking iniisip. Ay, kumbaga sadya namang Nakakapag-isip naman yan si Pilot. Di bagat, si Pilot naman eh, kung iisipin mo, ay kaya naman nag-abroad yung asawa niyang si Roberto. Ay di bagat para din naman sa kanila at para maipag-aral ng kanyang mga anak, oh, panggastos nila, pang-budget nila buwan-buwan. Oh, di bagat sakripisyo din naman ng asawa niya. Tapos ay siya magaganay-ganay ang pao, tinan mo ah. Hindi niya lakasan ang kanyang loob para sila naman ay guminhawa-ginhawa ang buhay. At tes, kainaman no. Aking tatawagin na, Kumaring Marta. At papuntahin natin dito at ating kausapin at baka mawala na nga sa ulirat yang si Pilot. Ah. Ay, hala, hala, hala. Tawagin mo ha. Tawagin mo, tawagin mo. Aking sisigundahan pag tinawag mo. Hani? Ay, hala. At aking tatawagin. Kala ko naman ikaw ang tatawag. Hala, hala, hala. Tatawagin ko ah. Kumaring Pilot! Parinig ka! Gaano ko na pati di yan? Parinig ka, Kumaring Pilot! Ano na bagang nangyari pati sa iyo? Bakit? Ay! Di bagat ikaw yung asawa ni Jimmy? Ay, oo, Kumaring Pilot. Ako yung asawa ni Jimmy. Ano ko nalimutan mo na? Ay, naman ko. Ay. Ay, pwede ko bagang mahiram si Jimmy kahit isang gabi laang? Kami lang ay mag-aano ah? Kata na nga, Kumaring Marta. At pati naman ang asawa ko, hihiramin niya si Pilot. Ay, kulang nga sa dilig ang lintek. Kata na! Sorry.